Ang mga plunderers ay mga taong nanghuhuli ng ibang mga manlalakbay imbes na mangolekta ng magic crystals. Para sa mga halimaw, kinukuha nila ang gamit ng ibang manlalakbay, at normal lang na sa Rafdania ang ganitong gawain ay may parusang kamatayan. Pero kung iisipin, walang sinuman ang nagsampa ng kaso laban kay Bjorn kahit nakapatay siya ng 6 na manlalakbay, kahit masasabi namang self-defense iyon. Sa labas ng labyrinth, walang makakaalam ng kahit ano kung walang magsasabi. At habang nadidistract siya sa iniisip, lumapit ang babae, hinahagis ang isang dagger, at nagtanong kung ngayon lang ba sila nakakita ng isang plunderer. Sinuri niya ang dalawa, napansin niyang mga barbarian ito, at sinabi ng bida na may problema sila. Sa isip niya, napansin niyang mukhang propesyonal ang babaeng ito. Tinatayang mga 170 centimeters ang taas nito, matangkad, fit, may pulang buhok hanggang balikat, napunit ang kanang tenga, at may tato sa ilalim ng mata. Alam ni Bjorn na kapag ganito ang marka, dapat sikat ang taong iyon, pero dahil hindi niya ito narinig kahit kailan, ibig sabihin napakahusay nito sa trabaho, sa madaling salita, hindi ito nagtitira ng saksi. At si Inar naman, habang nakahawak sa hawakan ng kanyang espada, napakunot ang noo at umamin na sa tingin niya malakas ang babaeng iyon. Pinisil ni Bjorn ang labi niya habang nag-iisip at napansin niyang apat lang ang bangkay sa paligid, at mataas ang antas ng mga kagamitan ng mga ito, at may isang mage pa sa kanila. Mukha silang mga manlalakbay na umabot na ng hindi bababa sa ikalimang palapag, at sa tatlo, wala silang nakikitang sugat, kaya napagtanto ni Bjorn na nalason ang mga iyon, at yung pang-apat lang ang may resistensya sa lason. Para makuha ang atensyon ng babae, tinanong niya kung totoo bang team niya ang mga ito. Ngumiti lang ang babae ng bahagya, pero agad din siyang na-distract, lumapit sa mga adventurer at sinimulan tingnan ang mga gamit ng mga ito, saka nagtanong kung sino ang may alam tungkol dito. Inakala niyang kaibigan siya ng grupo, at napansin ni Bjorn na kalmado lang itong tumalikod at sinimulan halughugin ang mga bangkay, at hindi man lang natatakot sa dalawang baguhan na barbarian. Kinuha niya ang espada mula sa isa sa mga knight, pumikit, at sinimulang ipasok iyon sa bag at tuluyang itinulak ang espada sa loob. Dahil dito, napansin ng bida na base sa laki ng espada at kung paano ito kasya sa bag, ibig sabihin napakamahal ng traveler's bag ng babaeng ito. Hindi niya ma-imagine kung gaano pa ba ito kalakas kumpara sa kanila. At biglang nakuha ng babae ang atensyon niya, at si Inar at Bjorn ay napatingin din dito. Naalala ng bida ang nag-iisang paraan para makalabas sila ng buhay. Tinanong siya ni Inar, seryoso ang mukha, kung lalaban ba sila. Sinagot niya na hindi sila lalaban at sinabi niyang tumakbo ito ng mabilis hanggat kaya niya. Nagtalikod silang dalawa sa babae at tumakbo, at naisip ni Bjorn na ang tanging paraan para mailigtas silang lahat ay ang tumakas. Nilingon lang sila ng babae, kalmado at walang emosyon, habang patuloy na tumatakbo sina Bjorn at Inar. Pagkaraan ng ilang sandali, naisip ng bida na nakalayo na sila kahit kaunti, pero hindi nila alam kung kailan sila hahabulin ng babae. Napatingin siya sa paligid at napansin ang marka sa isang puno, at naalala niyang siya ang naglagay noon para sa seguridad.
Kung sundan nila ang mga markang iyon papunta sa portal ng unang stage, may pag-asa silang makaligtas. Pero biglang lumaki ang mga mata niya nang makita ang isang grupo ng adventurer sa unahan. Huminto sila ni Inar at nabilang na apat ang mga ito. Tinanong sila ng lalaki sa unahan kung barbarian ba sila. Napakagat ng panga si Inar at hinawakan ang espada, handang sumabak sa laban. Naalala naman ni Bjorn na mahirap magtiwala sa iba, pero wala na silang ibang pagpipilian, kaya sinabi niyang may plunderer na humahabol sa kanila at humingi siya ng tulong sa mga lalaki. Tinanong ng adventurer kung ano ang garantiya na hindi rin sila ang mga plunderer. Nanumpa ang bida sa dangal ng isang mandirigma, sumigaw na totoo ang sinasabi niya, at matapos mag-isip, pumayag ang lalaki. Naisip ni Bjorn na nakakatulong talaga ang ganitong panunumpa para makapanlinlang. Binalaan sila ng lalaki na kapag natalo nila ang plunderer, sa kanila mapupunta ang lahat ng reward at gamit, at pumayag naman ang bida ng walang reklamo. Masaya ang lalaki, iniabot ang palad niya at sinabi sa kanilang lumapit. Ipinaliwanag niyang gagamit siya ng skill ng isang dwarf. Lumuhod ito at inilapat ang palad sa lupa, sinasabing hindi sila mapapansin ng kahit sino kapag ginawa niya iyon. Naalala ni Bjorn na ang essence ng dwarf skill ay ang paglaho sa paligid, ang lahat ng nasa loob ng 3 metrong radius, isang napakalakas na camouflage ability. Pero ang kapalit ay hindi ka pwedeng gumalaw, bagaman maganda itong gamitin para umiwas sa laban. Inisip niya ang isang halimaw na gumagamit ng skill na iyon para magtago mula sa mga adventurer. Napansin ng bida sa isip niya na napakaswerte nila, at biglang iyon din ang sinabi ng lalaki ng malakas. Napangisi ito at sinabi na napakaswerte raw nila dahil mismong mga barbarian ang pumasok sa bitag. Bigla niyang binago ang skill na ginagamit at ngayon, sina Bjorn at Inar ay nasa ilalim na ng suppression effect. Nanigas sila, nakakunot ang noo, at tinanong pa ng lalaki kung nagulat ba sila na hindi sila makagalaw. Tumawa ito at sinabing hindi naman sila makakasagot, at nainis si Bjorn sa isip niya, napagtantong naloko sila, at ang mga taong tinawag nilang tulong ay sila mismo palang mga plunderers. Ang essence na pwedeng makuha ng mga adventurer sa level nila ay isang active skill ng golem na tinatawag na suppression, at naalala ng bida na kailangan makatanggap ng kahit kaunting damage para mawala ang epekto nito. Habang nakatingin sa kanila, sinabi ng isa sa mga plunderer na marami silang nakuha sa loob ng 2 araw at nagyabang na mapupunta ngayon lahat iyon sa kanila. Lumapit ang isang lalaki kay Inar, hinawakan ang baba nito, at sinabing nakakalungkot daw na babae ang nahuli nila at barbarian lang pala. Pero sabi naman ng kasama niya, mas maganda nga raw iyon. Tinanong pa nito kung alam ba niya kung magkano ang halaga ng puso ng isang barbarian. Ramdam ng bida sa buong katawan niya ang maduduming hangarin ng mga plunderer, at habang tinitingnan siya ng lalaking naghalughog sa gamit niya ngayon, sinabi nito na parang natatakot na huwag siyang tingnan ng ganoon at hindi siya makakalaya sa skill sa simpleng tingin lang.
Lumapit ang isa pang adventurer sa kanya at pinaalalahanan ang kasama na patayin siya sa isang suntok dahil kung hindi, magkakaproblema sila. Kinuha ng lalaki ang isang dagger at sinabing huwag itong mag-alala, sabay tanong kung kailan ba siya nagkamali. Tinanong ni Bjorn ang sarili niya, mamamatay ba talaga sila ng ganito? Nagpaalam ang plunderer sa kanya, itinaas ang kamay, at handa nang sumaksak. Pero hindi pumayag si Bjorn na mamatay at inisip kung ano ang mangyayari kapag nakatanggap siya ng kahit anong damage. Nang itinutok ng plunderer ang dagger sa leeg niya at bumaon ang dulo sa balat, sumigaw si Bjorn sa isip niya na makakagalaw na siya. At bigla siyang kumilos. Napatigil ang lalaki, nagulat, hindi maintindihan kung ano ang nangyari. Nagdesisyon si Bjorn na igalaw ang ulo niya bago pa tuluyang maibaon ang dagger, at kahit malala pa rin ang sugat, hindi siya namatay agad. Sa isip niya, sumigaw siya na ayon sa plano ang lahat. Ang lalaking sumaksak sa kanya ay napakunot ang noo, nagulat, at nagtanong kung ano ang nangyayari, hindi niya maintindihan kung anong klaseng halimaw si Bjorn. Pinaikot ni Bjorn ang kanyang mace at hinampas ang lalaki, at ang natitirang mga plunderer ay napatitig sa takot sa nakita nila. Isa sa kanila ang sumigaw sa mga kasama na patayin si Bjorn. Habang nakakagat ang panga, hinugot ng bida ang dagger mula sa kanyang lalamunan at inihagis iyon papunta kay Inar. Tinawag niya ang pangalan nito habang bumaon ang dagger sa balikat niya, dahilan para masugatan siya. Dahil doon, nakagalaw na si Inar, at habang unti-unti nang bumabagsak si Bjorn, sinabi niya sa isip na siya na ang bahala sa natitira. Si Inar, nakakunot ang noo at puno ng galit, tumingin sa mga kalaban at hinugot ang espada mula sa likod niya. Sa isang malakas na paghampas, naputol niya sa dalawa ang isa sa mga plunderer. Matatag ang pagkakatapak niya habang tumakbo siya papunta sa susunod na kalaban, at ang lalaki, nanginginig sa takot, nakiusap na maghintay, pero bago pa ito matapos magsalita, winasak na siya ni Inar sa isang hampas. Sumirit ang dugo sa hangin, at tumingin siya sa plunderer na tumatakbong palayo habang sumisigaw sa takot. Tiningnan niya ito ng may paghamak, ngunit bigla siyang nakuha ng tunog ng isang mahina at masakit na pag-ungol mula sa tabi. Sa gulat, tinawag niya ng pasigaw ang pangalan ni Bjorn. Nakahiga ito sa sariling dugo, umuubo, at natakot si Inar sa dami ng dugong lumalabas. Nakiusap siyang huwag itong mamatay. Natanto niyang unti-unti na itong namamatay, at si Bjorn, itinaas ang nanginginig na kamay at paputol-putol na binigkas ang pangalan niya, pinaaalala ang potion. Nangako si Inar na maghihiganti siya sa plunderer at halos maiyak. At doon, nakatanggap si Bjorn ng isang achievement na may kondisyon na 0.1 na porsyento health. Ang reward nito ay permanenteng pagdagdag ng 3 puntos sa spirit. Makalipas ang ilang sandali, habang nakahiga na sa tabi ang walang lamang bote ng potion, napansin ni Inar na siguradong mag-iiwan iyon ng peklat.
Pinadaan niya ang daliri niya sa sugat na naiwan sa leeg ni Bjork. Naisip ng bida na sinuwerte siya dahil nabili niya ang Seal of the Immortal habang may pagkakataon, dahil kung wala iyon, tiyak na patay na siya ngayon. Biglang ngumiti si Inar at tuwang-tuwang sinabi na ang galing daw, dahil siya ang nag-iisang barbarian na may peklat sa leeg. Namangha si Bor na para bang achievement iyon para sa kanya, pero naisip niyang iilan lang talaga ang barbarian na nabubuhay pagkatapos masugatan sa leeg, gaano man kalaki ang sugat. Inayos niya ang helmet sa ulo niya at sinabi kay Inar na kung nakolekta na niya ang lahat, dapat nilang habulin ang lalaking iyon dahil hindi pa iyon nakakalayo. Hindi nagtagal, natagpuan nila ito. Hinawakan ito ni Inar sa kwelyo at iniangat mula sa lupa. Nagmamakaawa ang lalaki na huwag siyang patayin. Sinabi ni Bjorn kay Inar na pakawalan ito, ipinaliwanag na kailangan nila ang skill niya para magtago mula sa babaeng iyon. Pero isang dart ang biglang dumaan sa pagitan nila sa napakabilis na bilis, tumama sa leeg ng lalaki, at nabitawan ni Inar ang katawan nito sa gulat habang bumagsak ito sa lupa. Pareho silang natigilan, nakatitig sa kanya, at napansin nilang may lason ang dart na nakabaon sa leeg nito. Lumabas mula sa likuran nila ang babae at tinawag sila, aminadong kahanga-hanga raw ang pakikipaglaban nila. Naisip ni Bjorn kung pinapanood ba sila nito mula kanina. Nakuha niya ang atensyon ni Inar at hinintay hanggang kumunot ang noo nito, tanda na nakikinig siya. Sa isip, sinabi niya na kung hindi sila makakatakas, kailangan nilang gumawa ng ibang paraan. Sabay silang tumakbo pasulong, hawak ang kanilang sandata, papunta sa babaeng kalmado lang na nakatingin sa kanila, dahil alam nilang kailangan nilang lumaban. Paglapit nila ng sapat ang distansya, parehong tumalon ang dalawa, nakataas ang kanilang sandata.